Hi guys! Good morning! Good afternoon! Ayan yung ating mga, oh, may sourdough din pala dito na tinapay. Oh, New Zealand, ano yan? Lamb rice. Ayan guys. Mayroon siyang mga, wow, may curry puff din sila. Ayan guys. Ang cute. Siyempre, mayroon tayong ayan guys, yung order na ng pagkain. AW. Ayan. Ayan, punta muna tayo guys sa ano tawag dito? Sa Speed Mart. So, lakarin lang natin. Ang Malaysia guys ay parang ano lang naman to, Pilipinas. Ayan, di ba? Hindi naman po kami sa city nakatira. May open market sila, pero ayan, idadaan ko lang muna kayo dito guys kasi pupunta tayo ng Speed Mart. So ayan, nagliligpit na kasi sila guys. Yan ang Good Life. Adun guys, yung Speed Mart. Punta tayo doon. Ayun, nakikita nyo naman. Kung nakikita na naman ang open market kasi dyan. Ayan guys. Oh. Speed Mart tayo. Tingnan natin kung may sale ba. Kape, Milo. Yan. Kung ano ba yung magandang ipapakargo natin guys. Oh, may mga bago mura. Ayan guys. Mayroong Cadbury. Kung magpapakargo kayo guys, mas mura na dito. Mamamili.
Ayan. Meron silang ano, sale. Mga toothpaste. Ayan. Iikot ko muna kayo guys. Ayan. Meron palang mga ano dito. Powder. Magkano to siya? Walang presyo. Walang presyo. Ayan, bubuksan natin mamaya guys. Diba guys, mura ang ano, Sunsilk, Head and Shoulder. Magkano yung malaki? Walang presyo na naman. Yan, Pantene. Paano kaya yung ano? Ayan guys, yung ano. Pwede siyang ipa-cargo. Yung mga ano nila guys, Lux is 475. Pero yung ano siya maliliit, hindi malaki. Ayan. Ayan. Pero doon tayo sa kabila. 7 days na tinapay. Yan guys, oh, mayroong mga cakes dito. Ayan. Mayroong mga banana cake. Saan? Ayan. Saan ba yun? Oral-B. Matigas to siya. Ayan guys. Bili tayo ng pang samyang. Ay, masarap na pang samyang ba? Samyang, samyang, asan ka na? Ayan, mga spicy na ano guys, Buldak. Ito ba yun? Chicken. Oh, tumyang. Ala. Ala, mahulog. Tom yum, mura lang siya, oh.
Yan ang pang ano, pwedeng pang mukbang. Guys. Ano, sago ata to. Nandito tayo guys sa Speed Mart. Speed Mart. Wala, mahal na pala yung Anlene. Guys, magkano na ba yung 599? 595. Ito yung maganda guys na pang-cargo guys, oh. Para hindi siya maano. Mahal naman talaga yung Joy. Oh, di ba guys? Kasi magandang mag-ipon na pangpakargo. Walang chili sauce.
Okay, come.
Sauce chili. Ayan, beef sauce. Pero mas maganda bumili guys dun sa... Hi, baby boy! Hi! Kapugi sa imong baby ba, oy? Ay! Kita ko na naman tong temptation na to. Guys, oh. Barbecue. Ito yung masarap. Barbecue lang maliit. Ayan, meron palang maliit. 270. 270. Ay. Potatoes. Ano na to? Doritos, 12.90. Ayan guys, yung Doritos. Sa mga, ayan, may popcorn.
Wala ibang mabibili guys na mga pang ano, mga makukutkot. Ganyan lang. Empty. Cute sa imong bata, uy. Cute na bata, uy. Palibasa maganda yung nanay, maganda rin yung gwapo din yung ano, yung anak. So guys, ayan, pinag-shopping ko na kayo guys. Dito sa Speed Mart. Diba? May mga pangtapal dito guys. Pangtapal. <laughs> Pero anyway, punta tayo na masarap to. Yan guys, yung muffin. Para may makain tayo. 5:30. Ito yung pandan. Ini, ini, and ito naman. Ayan guys. Ano kaya yung masarap? Ano yung masarap na flavor? Oh. Pag ito pinakargo, magme-melt siguro itong Cloud 9. Auntie! Yung Ferrero guys. Ano kaya ang bibilhin ko? Wala akong nakita na ano, biscuit. Biscuit, biscuit.
Yesterday, I lupa buy the Lampat had one.
Oh, Tiger. Masarap din tong Tiger na biscuit, guys. Wala na naman presyo. 450 daw. 450 ito, guys. 1, 2, 3. Yan, bibili ako ng biscuit. Masarap yung Tiger, guys, na biscuit. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat, guys. Thank you, thank you sa panonood sa aking YouTube channel, guys. Ayan, maraming maraming salamat at tayo'y magpunta na sa cashier. Ayan, bili tayo ng makukutkot, guys. Tayo'y Sunday ngayon.
Kailangan natin maraming makakain para hindi tayo pumayat. Diba? Bakit ba hindi pumapayat si host? Siyempre guys, maraming pagkain. <laughs> Ayan, ito maganda rin to guys ipa-cargo. Yung mga crackers. Kasi hindi siya magmi-melt sa box. Ayan, mga biscuit na yan. Bibili ako nito ng 4. So, di ba mura ng ano, biscuit dito sa abroad guys. Kaya tuwang-tuwa na naman yung mga bata na mapapasalubungan natin. Ayan, oh. Itong ribate, chocolate. Ayun, masarap din pala to. Mura na siya, oh. Yan guys, oh. Thank you guys.